Good morning po sa lahat, mga kapanatics, idol, mga tagapagsubaybay. Pasensya na, medyo nadili tayo sa ating pagkukwentuhan dahil medyo busy ako sa aking palayan. Sa panahon kasi ngayon, tag-ulan dito sa amin. Uh, kapokus tayo sa ating palayan, kaya medyo hindi tayo nakapagbigay ng panahon sa ating pagbablog. Ang ating pong topic ngayon mga idol ay tungkol po to sa sinasabi nila na bakit daw ang babae ay malalambing. Bakit daw hinahanap sa babae ang lambing, hinanap ng lalaki sa babae ang lambing. Ah, dito tayo magtatalakay mga idol. Pero bago ang lahat, paki-subscribe, like sa ating channel. Sana po ay magustuhan nyo ating topic kasi ito, alam ko naranasan ninyo lahat to. Sa atin, ano lang to, kwento lang to. Ang babae mga idol, sa totoo lang, likas na sa kanila ang lambing. Likas na sa buhay nila na nilalambing sila. Likas na sa buhay nila na hinahanapan sila ng lambing ng isang lalaki. Maski mga maliit pa, mga bata pa, ang babae at saka lalaki, may diferensya talaga. Pag sinabi, kasi maski kaedad yan sila, mas ang lalaki pilyo, takbo-takbo, minsan inaasar yung babae, babae iiyak. Kasi ang babae talaga, nakapattern sila sa lambing hanggang madadala na nila sa kanilang pagdadalaga, hanggang madadala na nila sa kanilang o ibig na sila, ganun. Pag umibig na sila, mas lalo silang nakakaramdam ng lambing dahil doon nila napapakita sa lalaking minahal nila na ganun sila kalambing, para yung lalaki naman ay mas lalong magmahal sa kanya dahil nakikita din ng lalaki na napaka ano na babae, napaka tawag dito yung understanding, tapos ano ba, malumanay magsalita, nakaiintindi, tapos umiiyak-iyak, ganun, nanglalambing. Mga alam mo naman ang laro ng babae, alam naman natin kung ano sila. Nagagalit kahit walang dahilan, nag, yung parang nagtatampo na wala namang, wala ka namang kasalanan. Sila, gumagawa sila ng mga motibo para sila mapapansin. Kasi sila talaga, ganun ang buhay nila. Naglalambing, lambing lang yan. Yung sabi, ay, iyak-iyak, pero lambing lang yan, naiyak na yan, ganun. Nagpapansin lang yan. Totoo talaga, mga karamihan mga babae, ganun ginagawa. Lalo na kung mahal na mahal siya ng lalaki, mahal na mahal siya ng asawa niya, mahal na mahal siya ng boyfriend niya. Nagpapapansin siya kasi Automatic, andun ang atensyon sa kanya. Ganon karamihan mga babae. Pero hindi tayo pwede manibago dahil ganon talaga ang babae. Yan ang problema natin kung ang babae walang lambing. Kung ang babae walang lambing, ikaw naman lalaki malalambing. Parang hindi, parang hindi gaanong maganda sa isipan na ang lalaki ang malambing, ang babae hindi. Hindi. Mas, mas maganda yung mas lamang ang lambing ng babae kaysa lalaki. Kasi ang babae nasa bahay, karamihan. Ah, luto, linis ng bahay. Kung tutusin, marami silang trabaho. Kaya sila pag umuwi ka, galing ka sa trabaho sa bukid, nagpapapansin sila. Sabi, kape ka na, nilalambing ka na ng babae. Yan ang buhay nila kasi namimiss din nila yung asawa nila, lalo na kung nasa bukid. Ikaw naman na lalaki, alam mo naman na ang asawa mo ganito, ang ano, malambing. Alam mo na kung saan mo siya huhulihin. Alam mo na kung paano mo siya kilitiin. Alam mo na yung diskarte sa kanya. Kasi matagal na kayo nagsama. Ganon-ganon ang laro ng buhay. Kaya napakaganda ng pagsasama ng mag-asawa kung ang isang babae malalambing. Kasi ang ikaw na lalaki, matututo ka rin maglambing. Kasi naramdaman mo yung lambing niya, lalambingin mo na rin. Kaya kayo, mas magandang buhay ninyo dalawa na naglambingan. Diyan nyo makikita yung inyong relasyon na aangat at tatagumpay talaga ng husto. Kaya salamat po mga idol. Yan po ang ating topic ngayon. Salamat sa lahat. Alam ko naman na lahat na sinasabi ko ay dinaanan na ninyo. Kaya salamat po sa pakikinig sa ating pagkikwentuhan. Mabuhay tayong lahat.